Pandemya nang magsimulang makahiligan ni Christine ang pag-aalaga ng rabbit. Aniya, bukod sa madali silang magparami, isa ito sa pinakamadaling alagaan.
Ah, kumbaga hindi po sila ganun kailangang asikasuhin. Parang kaya po nilang independent po sila ganun. Mga ganun po. Pag, opo, yun nga po, mas mabilis po yung pag-produce nila.
Maliban pa riyan, ang mga rabbit ay kayang mabuhay kahit sa maliit lamang na espasyo. Pero bilang isang nag-aalaga ng rabbit, nais niya ang mas malawak na kulungan.
Actually, ito po yung pinaka-best. Yan. Kasi malaki po siya, tapos ano, parang kaya po nilang maglaro. <laughs> Yan. Kasi kasya na rin po lahat ng ano, grass, yung pag nanganak sila, yung ano po, yung tray nila. Yan.
Samantala, bukod sa manok at baboy, maaari ring ihanda sa darating na Noche Buena ang karne ng rabbit.
Yes po, for good for consumption po talaga siya. Ah, lean, mas ah, lean po yung meat, ah, wala po siyang fats, ganyan.
Payo niya naman sa mga katulad niyang nais mag-alaga nito.
Mag-research muna sila, ganun. Kasi yung iba, pinapaliguan pa nila, ganyan. Eh, tapos pinapakain ng kangkong, ganyan, sayote. Na which is, hindi, hindi siya pwede kasi nga, ma watery content yung ano, sensitive po talaga yung tiyan nila.
Mahalaga rin daw na alamin kung anong klaseng breed ang inaalagaan upang hindi magkamali sa pagkain ipapakain sa mga ito. Sa ngayon ay patuloy pa rin siyang nag-aalaga ng mga rabbit at plano pa niyang mapadami ang kanyang mga alagang rabbit. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.